Yung aking pananaw sa buhay nung araw na matwid dahil nakabuo na kami ni Misis ng uh, pito eh.
Adi, di ko pa naman kayo.
<clears throat> Dumarating pala sa isang punto ang tao, dumarating yung kahinaan.
Magdana may bawas.
Yung ang tinatawag na pagsubok. Ngayon, para kang uh, nahihirapan ng kalooban mo, wala kang maisip kundi maglayas na lang. Hindi pala tama yun. Ano nangyari?
Hindi, natutuwa nga ako kaTechRam. Sobra akong natutuwa. Ang galing, ang galing na ni tatay talagang yung nanggagaling na dito sa puso niya yung ano, yung kanyang sinasabi. Alam, alam na alam.
Kasi tatay, ano, talagang hinahanap ko yung kwan. Bakit ka mo? Nagkataon, nagkatagpo eh. Kaya nga gusto ko yung kantang natagpuan eh. Aba, yun nga, nakita ko. Eh, kayo yumayakap sa akin eh. <laughs> Oo, totoo po tatay, ano.
<laughs> Tatay, <laughs> nahiya naman ako doon.
Dati nagwawalis ako dun eh.
Para maiyak naman ako doon.
Pagpanik doon sa hagdang gano'n, nakaganyan yung Panginoon Diyos, oh.
Uh,
Ay, eh, sabi ko, natagpuan na nga. Eh, hindi, kayo nga yumayakap sa akin.
mm.
Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon. Naranasan ko nung araw, ikikwento ko lang ano. Eh, kung meron kami isasaing, magsasaing na ako. Kung meron ilulutong ulam, magluto. Madaling araw pa lang tatay, ano, maglalaba ako. Eh, tapos pagtungtong ng ganitong oras, paalis na ako. Pagtungtong ng hapon, ano, magpapakulo ako ng tubig. Kung meron iluluto, magluluto pa ako. Para hindi ako maglaba ng maaga, maglalaba pa rin ako pero galing ako sa trabaho. Ganun ang ginagawa ko nung araw. Eh. Pagka umalis ako sa umaga, bagong panganak, ano, nakaluto na yung hanggang maghapon. Yung kanin, siyempre, hindi, kahit na, kuha na, hindi naman napapanis yun eh. Basta ang lulutuin mong ulam, yung hindi napapanis. Ano, eh, kung mo, kuha naman, pagka gusto niya na may sabaw, aba, eh, bahala na siya kung gusto niya. Basta yung iluluto mo ulam sa kakuan, yung hindi napapanis. Pagdating mo ng hapon, eh, gano'n. Ano, eh, ilang taon yun ang ginagawa ko ah. Aba, pagka hindi ko na kahit pagod ako, tatawagin ko yung biyanan ko, pakilaban nyo nga ho ito. No. Eh, pag uwi mo naman, ay kahit na konting pang-ulam, eh, bibigyan mo, o kaya ibibili mo na. Ganon yun. Eh, ganon ang ginagawa ko ah, noon. Ay, ilang taon yan. Eh, pagka nakakagawa-gawa na siya, ayun, maginhawa ka na. Nakakahalik ka na rin, no? <laughs> Oh, maglalagay ka ng dahon ng akasya sa ilalim ng papag. <laughs>
Ano yun, tay? Hindi ko alam yun. Dahon ng...
Uh, dahon ng akasya. Pagka nalalagas yung pwede na. <laughs> <laughs> Ah.
Wala akong pinagtatawanan kaTechRam, wala akong alam doon.
Ah. Abay, ah, eh, bakit ba? Ba't makakailan ba sa akin yun eh? Pito, aba.
Pampalu, pampausap lang yun.
Ah.
Sa akin nga tay, nagpa-check up kami kahapon eh. Sabi ni doktora, iligate na kita. Wag pa daw.
Eh, hindi, hindi.
Gusto pang madagdagan tay.
Abay, tatay, kaya nga lang nagtitipid lang pagkahirap sa buhay. Eh, pero pagka hindi ako hirap sa buhay, ba't kukontrolin ko yan? Eh, ako nga, pito eh.
Mm.
Masyado naging hirap ko. <laughs> Eh, eh, ngayon, abay, kahit magbiro sa babae, hindi ko kayang gawin eh. Ano?
Mm.
Abay, pagka kasi nagbiro ka, halimbawa, eh, meron naman talaga pagkakataon na uh, may mga uh, magkakagusto sa'yo, baka matukso ka, no? Abay, babalik ka uli sa grade one.
Mm.
Kaya ako, patanaw-tanaw na lang, hindi, totoo yun.
Mm.
Ano, tatay na sasabihin, ay, gusto kita, gusto kitang pakisama, ayoko. Aba, eh kasi, eh, pagka yun ay pinakialaman, no, eh, baka magkaroon ka ng pakisama, maanakan mo.
Mm. Mm.
Abay, babalik ka uli sa hirap. Oo, oh, sigurado tatay. Aba. Ang uh, pakisamahan mo yung mga anak mo, saka yung asawa mo. Eh, dumarating lang talaga sa kahit saan naman, dumarating talaga yung konting problema. Pero eh, sinusunod ko yung sinabi ni Tatay Ram. Eh.
Mm, tay, mag-good morning muna tayo. Sayang kaTechRam kanina, ang ganda ng kwentuhan ni tatay, hindi ko nakuhanan eh. Nakahabol lang tayo ng ano, kwentuhan ho nung dalawa. Pabiyahe ho tayo nito papunta sa mission kila Kuya Kirby kaTechRam. Pabili ho tayo ng yero nito. At uh, yun, tutuloy na tayo kila Kuya Kirby. Mag-good morning muna tayo, tay. Good morning po kaTechRam.
Ah, good morning po mga kaTechRam.
Ito po yung camera, tay. Yan, dyan po kayo titingin.
Ah, good morning po mga kaTechRam. Magandang umaga po sa ating lahat.
Mga chika babes at chika boys.
At sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita, ate, kuya, mga chika bebe, chika boy. Magandang umaga po sa ating lahat. Ah, papunta po kaming ah, sa bahay ni Kuya Kirby na pinagagawa ni Tatay Ram. Good morning po.
Mm. Ano na tayo, ano? Yung mga naghahanap ng update sa pamilya po nyo. Sorry kaTechRam ha, hindi ko po na-update yung pamilya po ni Tatay Freddie. Pero si Tatay Freddie po, napakaganda ng, ano, ng progress ng samahan po ng pamilya ngayon. Parang nanunumbalik na yung uh, one hundred percent. Hindi pa lang nanunumbalik yung yung ano ni tatay at nanay na one hundred percent. Pero sa mga anak, okay na okay na po, no, tay?
Okay.
Mm. Kailan kaya talaga yung parang magbabalik, yung nagbabalik yung parang spark ng mga mata, no?
<chuckles> Hanggang sa nagtatawan, eh, yung katulad nung dati.
Pero importante po, nakaka, ano, anong tawag doon?
Hmm.
Yung sabi nyo, nakakadaplis-daplis.
Aba'y siyempre kasama po yun talaga, eh, pero yung haha- hahanapin mo yung katulad nung dati, eh, maraming sagabal, maraming abala, eh, hindi katulad nung, eh, maliliit yung mga bata.
Yan po. Mm. Mm.
Nahihi- nahihiya na kayo, eh.
Mm.
Hindi katulad ng maliliit na bata kahit na nakikita kayo, eh, hindi naman hindi pa naman alam ng mga bata yun.
Mm.
Eh, ngayon, eh, malalaki na, eh. Eh, yung nga lang magkatabi kayo pinakikiramdaman kayo ng mga anak niyo kung ano ginagawa niyo. <laughs> Eh, kaya hanggang sa magtanawan na lang.
Mm. Ba't alam niyo pong pinapakiramdaman?
Aba'y, eh, tabi-tabi kayo mararamdaman talaga.
Ah. Ah.
Eh, pagka nagkataon na wala yung mga bata, eh, yun na lang.
Mm.
At saka nakakahiya na rin talaga.
Ah. Dito na ho kami kaTechRam. Pero tay, thank you sa lahat ah.
Ah. Eh, ganun din po sa lalo na ako tatay. Eh, kaya ako ano, nag ah, tatay kung kayo nagpapasalamat, mas higit akong nagpapasalamat sa inyo.
Ito po yung ano.
Ano, ah, mga chika babe ano, kung si tatay nagpapasalamat sa akin, mas higit ako ano, walang hangga walang hangganang pagpapasalamat sa kanya.
Hindi po.
Kasi ang sabi ko, ah, nadugtungan yung buhay ko, eh, mahirap na lang magkuwento yung kung bakit gano'n ano.
Mm.
Pero ako, eh, inepektuhan talaga nung inaamin ko buhat nung namatay ang nanay ko in para akong nawalan ng pag-asa.
Mm.
Eh, parang inepektuhan para akong yung aking pananaw sa buhay nung araw na matuwid dahil nakabuo na kami ni misis ng pito, eh.
Kahit tayo yero mag-sabi. Ate, di ko pa naman kayo.
<clears throat> Dumarating pala sa isang punto ang tao, dumarating yung kahinaan, yun nga ang tinatawag na pagsubok.
Magyanami bawas.
Ngayon, para kang, ah, nahihirapan ang kalooban mo, wala kang maisip kundi maglayas na lang, hindi pala tama yun.
Mm.
Ah, ang tama pala yun masakit man ang kalooban mo, wala man kayo sa buhay o ano man. Yung, ah, kung meron kang gagawin, yun ang pagparoonan mo.
Mm.
Makitungo ka sa ga- gawain kung meron kang gagawin.
Kahit na gan-, ah, anong hirap. Ngayon, yung mga problema, huwag mo nang papansinin. Dahil kasi talaga pala, ang problema palaging nasa tabi mo araw-araw.
Mm.
Kaya kinakailangan kung meron kang gawin, doon ka na lang mag-focus. Yun lang ang uh, kuwanan ko. Yung uh, ika nga, nasasakitan ng tao kung wala ka ng magulang, naepektuhan ka dati kasi iba ang isang magulang, isang inspirasyon ng pamumuhay ng tao.
Mm.
Ngayon, kung wala ka ng magulang, parang natanggal ang kahit walang maibigay sa iyo magulang mo o ano man, walang maitulong. Iba yung may napagsasabihan ka ng problema. Ngayon, pagka wala ka na napag, napagsasabihan ng problema, iniepektuhan yung pamumuhay ng tao. Kaya ako, para akong nawalan ng pag-asa. Kasi sa isang mag-asawa o isang magkakapatid, iba yung may magulang. Bakit kamo?
Mm.
Ang isang ang mga isang pamilya magkakapatid o mag-asawa, kunyari, hindi mo kayang sabihin sa kapatid mo, hindi mo kayang sabihin sa asawa mo, may magulang na magsasabi kung masasabi mo sa magulang mo.
Mm.
Uh, ganun lang po ang uh, uh, ngayon, ikaw naman, kung mo malaki ang pamilya doon nga iniepektuhan. Ay, maraming bagay na kulang, ano tatay, kaya nagkakaroon ng problema. Kaya ako, naiisip ko, ano kaya ang dapat kong gawin? Ano kaya? Eh, pero pinagbalewala ko na. Kaya ang ginawa ko, nagwawalis-walis ako, ano.
Mm.
Talagang, ganun na lang. Nag-focus na lang ako. Bahala na. O, yan.
Kaya pala nawalis niyo yung buong San Ildefonso tayo, no?
Oo, eh, ngayon, pag nakikita ko ng mga nasa bangko, sa Mercury, abay, Tatay Freddie, ano, eh, pero okay naman. Eh, nung ko, pinapasok pa ako sa Mercury, nagpa-picture pa.
Mm.
Eh, nahihiya rin naman ako, mga naka-uniforme, kasi pagka naka-uniforme, nakapag-aral eh. Eh, okay lang.
Mm.
Nagpa-picture sila, nagpa-picture kami, pinapasok ko sa Mercury. Ay, ganun lang mga chika babe. Kaya, ang ating Diyos ang nakakaalam niyan, yan ang bibigay sa atin ng malawak na kaisipan, na malinis na puso. Kasi pagka namumroblema ako, ano, talaga ako, hindi ako nagkikibo, hindi rin ako nagba, nagbababati, basta ko ano. Pero ang talagang iniisip ko, yung hindi, ano, hindi, hindi ako nag-iisip ng uh, marumi o kuwan. Basta ang palaging iniisip ko, palagi akong ginagabayan ng Diyos. Ganun lang po.
Mm.
Uh, magandang umaga po mga chika babe. Eh, uh, awa ng Diyos eto, uh, sa mga anak ko, sa mga, eh, nagtutulong-tulong sila, ano.
Mm.
Eh, sa akin naman, eh, may malakas pa naman ako. Eh, siyempre, hinahanap pa rin yung, uh, ni Missus yung para sa akin.
Ah.
Eh, Eh, pagka inaamin ko, pagka binigyan ako ni Tatay Ram, inaamin ko binibigay. Pinakikita ko pa sa biyanan ko, eto ma, bigay ni Tatay Ram, na ibibigay ko sa asawa ko, para may nakikita silang meron akong binibigay.
Mm. Oo, nakakatuwa lang eh, no? Pero Tay, thank you.
Opo.
Ang dami ko natutunan sa inyo.
Eh, tapos ngayon, ano, mag, ah, medyo mag, magaling na si Missus, ano, hindi na katulad nung dati. Ngayon, medyo mataba na.
Mm.
Eh, kasi talagang,
Pinapataba niyo, no, Tay?
oo, tatay, ano, sabi ko, huwag ka na, kasi hilig niya yung, katulad nung nasa, kuwan natin, nasa salas, ay, oo, sa opisina, yung mga biskwit na gano'n.
Oo. Mm.
Lubayan mo yan, mat, ah, malakas magko ng ah, uh, cholesterol.
Sugar.
Buhat na nilubayan na yun, ah.
Di ba pinagbabawal ko din na tayo, wag ho laging ganon ang kinakain.
Oo. Eh, kaya ako tayo, kahit nakakalat dun, hindi ko pinakikialaman eh.
Mm.
Kasi nakita ko na sa asawa ko. Ah, ngayon, yung asawa ko hindi na bumibili ng masyadong gano'n, ano.
Oo.
Eh, ang gagawin, ang gawin mo ka ako, ang ipinayo sa kanya ko, saging.
Mm.
Yun ang hindi nawawala sa amin, saging.
Sa mission no kasi kaTechRam, pagka yung mga ganong mga ano, okay lang, paminsan-minsan lang sila nakakatikim ng medyo sweet. Yung mga bata, gustong-gusto ko kasi yun eh.
Oo.
Pero tay, seryoso, salamat. Ang dami ko natutunan sa inyo. Pakis nga po. Hindi po, pakis. Hindi, hindi, hindi po.
Sa batok na lang, tatay.
Gusto ko sa, ano, sa, sige na.
Eh, mabaho, tatay, mabaho.
Hindi, pakis lang tay. Parang tatay ko lang. Mwah.
Ah, salamat.
Thank you tay ah.
Eh, kaya, ito, tatay, ito totoong buhay na nangyari.
Mm. Hindi, natutuwa nga ako kaTechRam. Sobra akong natutuwa. Ang galing, ang galing na ni tatay talagang yung nanggagaling na dito sa puso niya yung ano, yung kanyang sinasabi. Alam, alam na alam.
Kasi tatay, ano, talagang hinahanap ko yung kwan. Bakit ka mo? Nagkataon, nagkatagpo eh. Kaya nga gusto ko yung kantang natagpuan eh. Aba, yun nga, nakita ko. Eh, kayo yumayakap sa akin eh.
Hindi.
<laughs> Oo, totoo po tatay, ano.
<laughs> Si tatay, <laughs> nahiya naman ako doon.
Dati nagwawalis ako dun eh.
Para maiyak naman ako doon.
Pagpanik doon sa hagdang gano'n, nakaganyan yung Panginoon Diyos, oh.
Oo.
Ah, eh, eh sabi ko, natagpuan na nga. Eh, hindi, kayo nga yumayakap sa akin.
Mm. Galing ano kaTechRam. Yan, dyan nyo mas, ano, dyan nyo mas uh, makikilala po si Tatay Freddie itong araw na to. The way na magsalita, kanina about kay God, about sa pamilya niya, sa mga anak niya, nakakatuwa lang tay, sobra. Tay, tanong ko lang, bali ano po, Ito po kasi kaTechRam, ito po yung pang-apat na araw natin.
Opo.
Nakasama ko po kayo, kila Kuya Kirby, no?
Opo.
Sa Promised Land tay, ilang buwan po kayong straight sa Promised Land?
Eh, kasi tatay, meron siguro tatlong buwan tatay.
Tatlong buwan, no?
Eh, kasi may tatlong buwan na, siguro nasa mga tatlong buwan at isang linggo.
Ayun. Request muna natin si Tatay Freddie kaTechRam kasi nga, kailangan no talaga natin si Tatay Freddie dito sa ating Kuya Kirby. Um, pero sa ngayon, uh, nagta-tiles na po doon eh, no? Sa Promised Land.
Opo.
Okay.
Matatagpos na po yun eh. Palagay ko itong linggo na to yung pinakasalas na lang.
Mm. Yung three months tay, lahat yon kung kung kukwenta niyo lahat, total po ng sahod niyo kay Teklito, naibigay niyo po lahat yon sa asawa niyo.
Eh, yung iba po napupunta sa akin, yung iba napupunta kay Jade, yung iba naman napupunta kay misis na eh, pinamamalengke. Siyempre, pagka kami araw ng linggo, nagsasalo-salo, bibili kami ng ah, iluluto. Ngayon, yung ah, iba, ah, ibibili ng konting gamot ni misis, kaya medyo matagal.
Mm.
Yung iba naman, eh, binibigyan ko rin si Jade ng pambaon.
Mm. Kung bibilangin niyo tayo, ang three months, magkano po lahat ng
Eh, kasi tatay, siguro mga seventy.
seventy? Linawin ko lang po ito, kaTechRam. Si tatay, ayaw niya ho talaga mag, parang magpaganyan, magpabayad. Gusto niya parang i-ano niya yung buhay niya sa mga mission no natin. Pero siyempre, hindi naman pwede yun. May sariling pamilya, may pamilya si tatay. At uh, kailangan niyang buhayin. Ganun talaga yun, tay. Pero salamat, tay, ah. Maraming maraming salamat sa pagpapasaya sa mga kaTechRam, sa amin.
Eh, kung nag-
Yung uh, pag sabi nga ni tatay, parang ayaw ko nang umalis sa inyo. Parang ang sarap lang sa puso. Kahit may sariling pamilya si tatay, pero yung alam mo yung love na ibinibigay niya po sa amin, sobrang ang saya lang. Parang uh, hindi ko ma-explain tay eh, pero thank you po no tay sa lahat.
Eh, ako rin po tatay na talagang ah, kung kayo nagpapasalamat sa akin, mas higit po ako. Eh, sinasabi ko lang ano, naduktungan niyo yung aking eh, pagkukulang.
Itchy. <laughs> Tatay.
Eh, siyempre, ah, ta- kasi ganun talaga ano.
Mm.
Ngayon ano, eh, sa akin naman, kaya nga ako minsan iniisip ko, kung marami akong dapat bayaran sa inyo, maraming pagkukulang.
Hindi, si tatay, wala.
Ah. Kaya yung sweldo ko, kuminsan eh, gusto ko na iwanan sa inyo eh.
Oo nga, ganun sa kaTechRam.
Pero, ah,
Kaya nga ako nahiya sa inyo tay. Hindi po ganun.
eh,
Pinagpaguran niyo po yun at deserve niyo po yun.
pero ang totoo, tatay, ano, ah, ang iniisip ko, kung may gawain, Ano ibig sabihin, kung meron tayong gagawin, gagawa ko yung kaya kong gawin, ano.
Mm. Mm.
Ngayon, kung tungkol sa sweldo naman, abay, yun nga, eh, importante, doon na lang sa nag-aaral. Kahit hindi niyo ako bigyan.
Mm, hindi tay.
Hmm.
Kayo talaga.
Totoo.
Siyempre iba po yung ano, yung pinagpapaguran niyo.
Eh, kasi, eh, malaki na naitulong niyo sa akin.
Eh! Tay!
Nagtrabaho ako sa inyo, pinasisweldo pa rin.
Hindi.
Kaya, ang dami eh.
<laughs> Kay God yun. Wala. Si God po yan. Si God po yung ano. Lahat po yan dahil kay God.
Kaya ang panala ang panalangin ko, ano, maka, ma- konting hirap na lang siguro yun.
Mm.
Eh, makatapos si Jade, okay, maligayang maligaya na ako.
Mm.
Eh kasi masaya sa anak yung, ano, ah, masaya sa, kasi kahit na wala akong pera, masarap yung nangangarap. Ano.
Tama po kayo.
Eh, konting panahon na lang tatay, ano.
Hindi ko ba ho alam sa iba dyan, ba't walang mga pangarap sa buhay?
Ay, ako tatay nung araw parang talagang ah, inaamin ko, nagre- para ako nagrebelde nung namatay ang nanay ko.
Mm.
Ano, ayun, eh, ilang uh, kwan na lang, basta mawala man ako sa inyo o ano man, ano, eh, pakiusap ko lang na kaya naman siguro, konti lang naman eh.
Mm.
Eh, paunti-unti na, basta patapusin yung tatay, pagka nakatapos yun, bahala na kayo. O, ganun lang.
Ang sarap mangarap sa mga anak, no, Tay?
Opo. Eh, kasi para sa kanila yun eh, wala kang maitulong na magulang, eh, pagka yun eh, nagkapamilya, eh, hindi masyadong hirap sa buhay.
Tay, may ano lang ako. Gaano kasi yung araw niyo ngayon?
Eh, masaya tatay, ano, kasi ang isang anak, isang magulang, ano, o isang ah, asawa, isang inspirasyon natin yan, kaya nga tayo nagtatrabaho eh.
Mm.
Ah, karugtong sila nung ano, kasi kung ano man ang ah, tatanggapin mong konti, ibibi- i- ibibigay mo sa kanila, kakain kayo ng konti, hindi naman marami, ano, konti lang, ay isang magandang samahan, isang ah, masarap yung may inspirasyon, totoo.
Kaya tayo nabubuhay dahil ho sa kanila. Mm.
Ano sasabihin nila, eh, mas masarap man babae. Pero talagang parang ang isang pamilya, isang mga anak, parang inspirasyon natin yan. Subukan mo, hindi mo sila pinoproblema, ha?
Mm.
Eh ngayon, na kinalimutan mo na sila, pero papasok at papasok eh, sa isip mo, ba, eh bakit? Eh, yun ang pamilya ko, yun ang mga anak ko, bakit iba ang pinakikisamahan ko?
Mm.
Oo. Eh ngayon, kung hindi mo gag- ipakikita sa mga anak mo yung kahit konti, tatay, wala akong baon, eh heto. Tatay, meron akong gustong bilhin, eh, bili mo nga ako, eh, heto. Ngayon, aasahan ng pamilya ngayon pag uwi mo kung meron. Tatay, nasan yung hinihingi ko sa'yo, bibilhin ko yung ganun.
Mm.
Ngayon, pagka naibigay mo na yun, nakangiti sa'yo, kahit yung asawa mo, ano, ah, nakangiti rin, na binibigyan mo. Kaya sinasabi ko, masaya tayo, masaya, masaya tayo kahit walang pera. Ay, hindi totoo yun.
Mm.
Ano, Hindi totoo yun.
Kailangan pa rin talaga.
Kailangan pa rin eh, kasi tatay, eh, magkakasama nga kayo, eh, nagugutom naman kayo, paano maging masaya?
Tama.
Ay, nakasimangot kayo lahat na nakaganon, ano.
Mm.
Ibig sabihin, mas masaya kung may konti kayong pagsasalu-saluhan.
Tama po kayo.
Ano, kahit isang beses lang isang linggo, totoo yun. Pag ali, pag alis mo na naman, at sasabihin ng anak mo, "Tatay, ibili mo akong chocolate." Ano, pag uwi mo.
Mm. Yung i- mm. Yung iba kasi tay, nasasabi lang yun, kumbaga, kung pipili ka, may ma- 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 marangya nga yung buhay pero napakagulo, di ba? Pero kung hindi naman masyado pero masaya naman, parang ganun lang po yung ano nila. Pero napaka-hypocrite hypocrite mo naman tay kung sasabihin mong hindi kailangan yung pera para maging masaya. Hindi yun, hindi yun talaga ano.
Hindi, oh, uh, akma tatay.
Oo, kailangan talaga siya.
Kasi isa,
Kailangan.
eh,
Hindi ho masama yung maraming pera. Nagiging masama lang siya, depende sa taong merong maraming pera.
opo.
Kung paano niya gamitin ho yung pera.
Yeah.
Paano po ang nagiging pagkatao niya kung marami ho siyang pera. Yun.
Eh, kaya tatay, kaya nga sa nakita ko, ano, sa bagay, sa, uh, may edad na rin ako, marami na rin akong, uh, nangamuhan na rin ako. Ibig sabihin, namasukan ako sa mga, ako sa, ano.
Mm.
Pero iba nga kayo tatay. Eh, yung iba nga, eh, eh pagka may dumating, eh, bay, bakit? Eh, yung hindi, eh, iba, hindi magpapakita, eh, kayo hinaharap nyo kahit sinong dumating, eh.
Pero tay, tinanong ko kanina gaano ko kayo kasaya. Sabi niyo sobrang saya.
Eh, masaya.
Kung iyaano niyo sa kanta yun, alam niyo naman. Kung may pagkakataon, gusto ng mga kaTechRam natin yung inyong magandang tinig.
Eh, gusto ko yung, ano, yung katulad nung dati, yung natagpuan.
Ayan, yan nga po.
Ah, kinanta ko na sa kanyang tatay, eh.
Kabisado niyo pa po yung lyrics.
Sa mga lolo, ah, mga chika baby, chika boy, mga nanay, ay good morning po para po sa atin lahat. Isang uh, eka nga, isang uh, awitin na hinihandog sa Panginoon Diyos ito, eh, laganap na ito kahit saan. Kaya lang nakakalimutan ng iba.
Mm.
Pero ako, hindi ko masyadong natana. Pero, ah, sample para po sa atin.
Mm.
Ang tinig mo ay aking hanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, Katapatan mo, O Diyos, tanging laan sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Panginoon, Ikaw ang kailangan. Katapatan mo sa akin di nagkukulang. Panginoon, Ikaw ang kaagapay. Magpakailanman sa'yo ako'y mananahan. Sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mong pag-ibig. Natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya. Jesus, ako'y aawit ng walang hanggang pagpupuri. Ang puso ko'y sa'yo iaalay. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangad ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Oh.